So good day sa inyo lahat mga partners. So for this video, panibagong informative tips na naman at uh, idea para sa mga aspiring applicant natin. At syempre sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau.
Paano masabi?
Okay. So sa video ito, share ko sa inyo yung isa sa trabaho ko o isa sa designation ko. Okay? Sa B J M P.
Ba't ako na naman? Naman naman!
Okay. At syempre magkaroon din kayo ng idea sa papasukin ninyong trabaho. Okay. So ang share natin ngayon is ah, mag-stencil tayo ng issued firearms.
Paano masabi?
So by the way, ako ay isang uh, logistical, logistical officer sa aming unit, okay, sa aming jail, okay. So pasadaan natin ng konti kung ano nga ba ang trabaho ng isang logistical officer. So bilang isang logistics officer ay ang trabaho ko po, ako po ay is, uh, accountable, no, sa lahat ng ini-issued na supplies and equipment o items na galing sa ating regional office or sa higher headquarters o sa N H O and other, uh, partner organization, no, mapa P N P, B F P, local L G Us natin, no, sa local natin. So bilang isang logistical officer, sa akin po nakapangalan, no, when kapag ka na issued sa amin yung isang item, equipments or supplies.
Paano masabi?
Okay, na-account natin yan. At syempre, uh, sa, sa akin nakapangalan, no, dapat naka-account sa atin yan, ini-inventory natin yan. Okay, so once na nagkulang, eh, syempre ako ang mananagot doon sa item na nawawala.
Ang may kasalanan na ito.
So ngayon, uh, huwag natin patagalin, no? So ito, panoorin na natin kung ano nga ba yung gagawin natin, no, sa pag-stencil ng baril. Let's go and tara na!
So good day mga kapartners. So ngayong araw ay mag-stencil tayo ng baril. And tignan muna yung mga files. Oh, hearing.
Yun. So yun mga partners, ginagamit natin ng lapis, no? Ginagamit natin ng lapis at saka scotch tape para syempre uh, makuha natin yung uh, serial number ng baril. Okay? So parang ginagawa natin is nagka-carbon tayo, no? Yung carbon na kinakopy natin siya. Scotch tape para makuha natin yung pinaka serial number. Para dumikit yung ano, yung para bumakat pala yung serial number dito sa scotch tape, no? So ganito lang po ang proseso, kasimple mag-stencil na baril, para sasakyan lang din. At syempre after that, lagay natin sa format natin, okay? So yan, ang sunod naman natin is uh, stencil is a uh, C S A na baril.
Sir, ano yan? Video?
So yun, bagong-bago. Uh, hindi pa talaga puputok to. C Z P ten C. So, by the way, dito natin siya stencil. Ayan. May madali lang naman si stencil ulit. Ganun ulit gagawin natin. Proseso. So yun ulit, uh, back to topic tayo. Babakatin lang natin siya ng lapis at ididikit natin sa tape, uh, stapler, sa scotch tape para makuha natin yung uh, serial number ng baril. Okay? So same process lang to pagdating sa sasakyan. Ganun din ang ginagawa, no? Siyempre, dandahanin na natin para hindi masira yung pintura ng baril, no?
Sir, gagawa na lang yung mga gumagawa kahapon, sir. Kaya ka na ba, sir?
Siya, dikit lang natin yung scotch tape na to. Yan po. Kilot-iluti lang natin ng konti. And tatanggalin na po natin siya.
Ah, sir.
So yan na po, nakikita ninyo, nabakat na natin. So tatlong beses natin gagawin to, tatlong copy. Nakaformat ng one six seven.
Pakicheck po muna yung spelling ng pangalan. Roselyn Siguancia. Roselyn R O S E L Y N. Siguancia, S I.
So, okay. At yun, natapos na natin panoorin yung uh, ating slides kung paano tayo uh, mag-stencil ng baril.
Paano masabi?
So, pasada natin ng konti, no? Bakit nga ba natin ginagawa ang pag-stencil o pag-inventory? So, sa bureau, no? Bawat bureau ay uh, ginagawa ito, okay, ang pag-inventory. So, meron pong uh, kinakandak yung ating uh, regional office or higher headquarters ng uh, once a year inventory of equipments, issued firearms man yan, sasakyan, kahit anong supplies yan, basta at items na galing sa kanila o galing sa regional office ay ina-inventory po yan. Para sure ang ating bureau na napangangalagaan, na walang nawawala, okay? Kung nasisira man yung gamit is kailangan i-report agad, gawa ng report papunta ng regional office or sa N H Q or other organization na na nag-issued ng items or supplies or equipments na yun. Okay?
Paano masabi?
So, taon-taon yan. Okay, taon-taon yan nagkakandak ang ating mga bureaus. Okay, ang, ang regional office ng uh, inventory of equipments and supplies. Okay. So, kung tatanungin ninyo, o sa other agencies ay ginagawa, yes.
Paano masabi?
Mapa-P N P man yan, mapa-B F yan, Bureau of Fire, lahat ng uh, ini-issuehan ng mga supplies ay in-inventory po yan. For the purpose of, syempre, i-keep natin na uh, maintain yung mga gamit, walang nawawala, okay, walang kulang, okay, kung saan napupunta, dapat lahat yan ay nakalag, okay, lahat yan naka-report. Kung, kung nasisira man yan, so kailangan natin gawin ng report para syempre, na-inform natin yung higher headquarters na ang item or supply is nasisira, nawala, okay. So, okay pa ba yan? So, yun. So, sa mga aspiring applicant natin na gustong-gustong makapasok dito sa B J M P, naway nabigyan ko kayo ng idea kung ano yung magiging isa sa, isa sa magiging trabaho ninyo pag na-hired na kayo dito sa amin sa B J M P. Okay, kung tatanungin ninyo kung mahirap nga ba ang isang logistical officer, uh, sagot ko po ay sa una lamang, no?
Paano masabi?
Sa una ay mahihirapan ka. Bakit? Kasi po, syempre, zero knowledge tayo. Okay? Hindi naman tayo uh, uh, line, no? Yung ating profession as a logistical. So, sabi ko nga rito, pag nakapasok ka dito sa isang bureau, lahat yan pagdadaanan mo, magiging multitasking ka, lahat matututunan mo, no? Hindi lang, uh, kung ang course mo is criminology, syempre, matututunan mo yung kung paano magiging isang teacher, okay? Matututunan mo rin dito yung uh, konting kaalaman bilang isang nurse, no? No? Yan, yan yung mga matututunan natin. At syempre, sabi ko nga, Matututunan mo lahat yan pag nakapasok ka na sa bureau. Magiging multitasking ka na. Okay, hindi ka lang matututo sa isang, uh, designation, kundi matututunan mo ang lahat ng designation o trabaho sa isang bureau. So, yun ha, bali mga partners at syempre sa mga aspiring applicant, naway nabigyan ko kayo ng idea and tips na naman sa video na ito. Okay, and then, uh, abang-abang na po at malapit na naman mag-o-open ng quota ng B J M P dito sa N C R, no? For the year of twenty twenty-four. So, magantabay na po kayo sa mga social media ng ating bureau dito sa B J M P, okay? So, pwede na po kayo mag-walk-in, no? Magpa, pwede na po kayo mag-walk-in sa ating N C R dito sa Project eight Bahay Toro, no? Quezon City. Quezon City. So, matatagpuan niya malapit sa Muñoz. Uh, basta i-type nyo lang sa inyong uh, mga Google Map is, uh, B J P N C R, no? Bahay Toro. Okay, so tuturo nila kayo bago, uh, mag-S N R. Yun. Bago mag-S N R yung aming regional office. At syempre tuturo naman kayo ng ating Google Map or Waze. And then, uh, ayun. So, bali hanggang dito na lang po yung ating video at naway nabigyan ko na naman kayo ng informative tips. Okay? Dito sa aming bureau dito sa B J M P. And ang masasabi ko lang sa mga aspiring applicant, good luck, okay, galingan, diskarte sa pag-a-apply, and dapat handa yung ating katawan at isipan, okay, na pasukin ang bureau ito. Okay? So, lagi ko sinasabi, always, uh, always ingat, always think positive, pray sa itaas, and syempre, saludo.